Uy!
Magandang araw mga kasikop, ito na naman tayo at nag-iikot-ikot dahil sa programa ng ating bagong Chief P N P na paigtingin ang ating patrolling at police visibility. Patuloy nating pinapakita ang police presence ng ating mga kapulisan sa ating mamamayan. At isa na rin dito ang pag-iimplementa ng ating mga batas at ordinansa dito sa ating nasasakupan. Katulad na lang nitong unang ating nasita, may karatulang bawal mag-left turn pero ayun, pinilit pa rin. Minsan kasi hindi yung mga signage ang pinapansin, mas inuuna pang magmasid kung may mga enforcer ba na nakatayo na pwede silang hulihin.
Ikaw na, dapin, dapin. Dapin, dapin. Kita ka no left turn dito, ni left turn ni ka. Dia, dia, dia. Kita ka no left turn dito, ni left turn ka. Ano siya pala ba? Siga sigarilyo pag ka nag-drive. Iwan sa pa yung reso palihog.
Yung ano kaya?
Ni left turn na, ni left turn.
Ay, di lang. Lipton ka ng D Y. Ay, dili na nga ato apok na to.
Sunod ha, ayaw mo pataka og liko-liko diha kay kabalo mo bawal pirma diha palihog.
Mo muli ron ay koy muktok.
Ha?
Manakayan mo muli ron ay koy.
Oo.
At habang yung kasama ko naman ay may nasita yung angkas ay walang helmet, mayroon namang approaching na walang side mirror. Pero nang subukan nating pahintuin, bigla na lang tong humarurot ng takbo palayo.
Oy.
At bilang isang pulis, mapapatanong ka bakit hindi ito huminto at bakit ito tumakbo. Dito napapasok yung pagdududa at kailangan aksyonan natin to.
Lugar, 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 lugar. Dito, tindog ito. Ito, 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 ito. Ito, ito. Sa disgrasya ka nila up. Sakay mo nga, sakay mo sa ina. Sa likod. At saka, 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 saka kamot. Saka kamot. Abihin mo yung box eh.
Saan ko dito?
Anong dagan mo ka? Sa may ano?
Mo ko sa zero lagi sir. Zero sir.
Unsa may unsa may problema og side mirror lang. Ano action magdagan hapit sa mga disgrasya to.
Na.
Ha? Ha? Sabi ni tanong.
Guba ni.
Asa susi din eh?
Gani. Na sir.
Ayaw mo naunsa makadudahan jud mo na yung gina.
Sinsya na sir. Wala mo na sir.
Oh, naa may side mirror oh, unsa may gamitan eh.
Tatangtang sa amin karon lagi.
Unya naman kang dagan man ka.
Yawan lang sir ah.
Naka-lisensya wa?
Wala sir, nabili na ko sir.
Nabilin o wala ka tinuod?
O nabili na ko sir. S P na no, hindi lisensya.
Oh, dito lisensya. Ayaw gag unsa mga kadudahan mo kanay mong gibuhat.
<laughs> Wala sir, naka kano ko sir zero ko na nabuhat karon ba.
Taga-asa ba ka?
Taga ako anak ko sa Taluto sir.
Way ni papel ba? Dala papel daw.
Pero dili man sa kung kami papa man ito sa Cebu.
Di Cebu ang papel.
Oh, papa ko.
Wa kay lisensya, wa kay rehistro, wa kay side mirror mo na ning dagan ka.
Oh.
Dili na angay nabuhaton ng dagan-dagan kay simbako makadisgrasya ka. Unya dudahan magduda gid mi sa inyong gibuhat kay kalit na kag dagan-dagan. Sa man ni kini mo motor dili gyud ni makuha nimo kung taman sa walay wa kay papel nga mapakita.
Sa ano ya ta Cebu ba kung papa ba?
Di picture nimo ala di nalay ito papel dito basin i-check yun na mo ni kung imuha ba gyud ni kay wa may papel nga pakita.
Nay papel. Oh. Sa akong papa, papa ko na.
Ha? Oh, basta kay ug naa kay pamatuod nga naa gyud to kini kini motor makuha nimo, pero og wala to'y pamatuod kini motor for investigation i-check namo kung kinsa gyud tag-iya ni, ha.
Mm.
Dalo na mo ni sa police station karon.
Nya ako ko pamiliti pa uli sir. Di mo daw sa iluan mo sir. Di na ako subon sir.
Mo na ka, gusto man din mo ngayog pasaylo dili mo magpagod-gukod.
Sa
Ha, pirma dili. Sabay taron padug police station.
Hmm.
Sundi akong kauban, sundi akong kauban.
Ah, okay. Uh, mahal mo kuyawan mo puta sir.
Punong maginauban og tarong. Kamo na noon nga walay lisensya, mo pagukod.
Ah, to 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 tumoy, katong tumoy dito, katong naay kapal. Ay. Ayun na, bago natin tapusin yung video, ano nga ba yung punto nitong video mga kasikop, no? Nakikita natin, nagpapahabol, uh, umiiwas, natatakot dahil sa mga violation. Pero hindi nyo po alam na dahil sa pag-iwas nyo o dahil sa pagpapahabol nyo, pwede po kayong mapailan ng kaso, pwede kayong pagdudahan, pwede kayong madisgrasya o pwede kayong makadisgrasya. Pinupost natin, uh, hindi nagayahin ng iba pa at maiwasan din yung mga ganitong senaryo. Kung wala naman kayong tinatagong masama, wala naman kayong nagawang masama, o wala kayong mga uh, daladalang mga illegal, so huwag na yung magpahabol. So face the consequences na lang, hindi na yung mapapahabol. Hindi naman po kami manghuhula kung ano pong ginawa nyo, kung bakit po kayo umiwas, bakit po kayo tumakbo, at bakit po kayo nagpahabol. So ingat po kayo, inom kayo ng maraming tubig kasi napakainit po ng panahon ngayon. PublicRoadawareness po to sa kalsada. Ah, magandang araw po. God bless po. Uh, ingat po kayo lahat.